Ang hirap niyan i ano, tingnan niyo, oh, buwaghag.
Walang dumidikit sa damo, oh, sa tambak.
Oh, wag-wag yung ano eh. May gold bar dito nga makuha. Kung maganda. Ayan, grabe ang init mga ka-farmer. At part two tayo, ito na. Hindi talaga kayang pumasok dito. Pero si Edmond, nakausap ko na. Sabi niya, tol, may plan B tayo, may loader tayo ma ano. So, yun nga lang, balik-balik, kukuha. Idadalhin doon, tapos kukuha na naman, dadalhin doon. So kanina, hanggang dito lang talaga sila, oh. Makakakuha. Oh, ganun talaga. Pero at least nakakaikot. Sabi ko kahit yung ano lang, yung magiging parking, matambakan man lang. Ayan, oh, dito sila kumukuha ngayon. Nakakuha na sila ng isang ano eh, isang elf kanina bago mag lunch time. No, dito ang tigas na eh. Ano, nakakamaniobra na yung sasakyan dyan. Ayan. Huh, init. Kung ano lang talaga, kung sabihin mo na mga June pa talaga siya uulan, makakakuha pa tayo ng mga kahit one month pa na ganito po kainit. Kaya mong isugal eh. Kasi alam mong titigas pa yung lupa eh. Pero mahirap na nga kasi ilang ano na lang po tayo, isang taon na naman ang mawawala. Ba, ayan oh. Ayun. Oh. Eh hanggang dito lang tayo sa, sa Lateris. Ang kaunti lang po ng kukuhanin. So kukulangin po talaga sa tamba. Kailangan natin ng ano pa, ng backup. Pupunta daw si Edmond ngayon. Maya maya. Sisilipin niya yung ano. Pero maganda sana kung ano na eh, no? Init, mainit. Ganda talaga, maganda magtrabaho. Ang problema, <laughs> kulang pa. Kinulang pa tayo sa ano. Di pa napatay yung mga damo. Oh. Pinadalawahan ko na kay Kongkong yan.
Ang importante, hindi magtubig. Kahit sabihin mo medyo malambot, wag lang magtutubig yung ano. Pero wala naman eh, oh. Ganda. Tingnan natin yung natambakan. Pa, wow. O, yun pala may tubig oh. Giipon sila ng tubig dito. Very good. Ano naman ang didiligin? Baka mamaya eh, tumutulo pa yung tubig dyan. Ayan. Tama yan. May pandilig-dilig. Tama yung ginawa. May paraan naman pala. <laughs> Oy! Namimiss mo sila? Pati yung mga baka natin nagtatago din sa lilim oh. Yung baka natin, naglalandi daw. Kaya lang sabi ko, mahina ang similya ni ano eh, brother. Oy, pasok ah. Buksan ko na. Sila na. Namimiss mo sila no. Oh, pasok ka doon, pasok ka. Uy, ang taba-taba mo. Pasok ka. Doon, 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 doon. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Kaunti na lang, kaunti na lang, kaunti na lang. Kaunti na lang. Yan. Oh, dito pa lang palang dinamp. Ah, magkakaroon ng kanal dito eh. Tatagalan tayo sa trabaho nito. Maganda talaga yung loader nga. Sabihin mo sa isang oras, makakatipid pa din kumpara sa bibili. Kung sa isang oras, twenty ganyan, di ba? Malaking bagay din. Hindi kaya, twenty. Every five minutes, ten minutes, anim lang. Maganda sana kung dalawa ang truck. Umiikot.
Oh.
Ulyapan mo lang.
Ayan mga ka-farmer, oh. Okay na. At uh, in-inspection na ni Edmond.
Hi!
At dadali na daw dito yung loader para mabilis.
Oo, kailangan ng tulong.
Oh, may loader naman pala ito kaya walang problema. Oh. So ayan ha. May loader, may backhoe, may boom truck.
May mini truck, may boom truck.
Oh, so kompleto.
Oo.
Ngayon, ginawa na ni po nila para nakakaakyat naman na. So ayan, makakapaghulog na tayo paunti-unti. Tapos ayan, habang nag uh, ano, nag-stockpile daw muna para yung uh, loader nga eh dadalhin na po na lang, kumbaga parang hahakot na lang siya pagka na, nakapag-stockpile na ng mga lupa, oh.
Oo. Oo.
Tingnan nyo, oh. Ayan.
Bibilis na ang trabaho.
Bibilis ang trabaho natin. Sinahabol natin yun, oh. Tuyo naman yung lupa, oh, buwagag, oh.
Oo.
Tingnan nyo, oh, kung, kung may putik po yan, hindi magkakaganyan. Ang hirap niyan, i, ano, tingnan nyo, oh, buwagag.
Walang dumidikit sa dam, oh, sa tambak.
Oh, wag-wag yung ano eh, yung lupa. Garden soil, ang ganda.
Ah, naghahabol tayo ng panahon.
Tama-tama, tatambakan natin yun doon sa may orchids. So, ayan. Mamaya, balikan natin. Okay na ha. Kailangan na lang. Tuloy pa rin natin yung loader, tol, para wala nang problema.
Oo, tuloy natin. Basta hindi
Kasi hindi po mararating nito yung may mga bandang medyo malambot pa na hindi maabot. At least maabot ng loader para ma-maximize natin yung lupa na makukuha.
Ah. Ah.
Yan. Kasama sa aberya daw talaga. <laughs> Hindi kasi kanina parang nawawala na kami ng pag-asa. Pero sabi niya nga kanina daw, eh, uh, nilakad namin ang tigas-tigas. Eh, natsambahan lang yung medyo malambot na ano, na part.
Part.
Oh. So ayan, tuloy-tuloy naman po yung backhoe habang nag uh, uh, ano ito, si backhoe naman nagpapile ng titirahin ng uh, ano, ng loader pagka ano, pagka dumating na.
Stockpile.
Tapos patitigasin din ng loader yung mga lupa na yan kasi dadaanan. four by four naman yon, gulong.
Bibilisin, oo.
Oo. At ang kinaganda, hindi na natin naalala yung daan kasi nga kung kadena, babasagin yung kalsada, yung daan natin ginawa, sayang.
Sayang, sayang.
So, ang kinaganda naman yan, eh, gulong siya na four by four. Na malalapad.
Oo, malalapad.
Malapad yon.
Malapad.
Oo, malapad pala. So, ayan, wala tayong magiging problema. Dala na natin bukas at uh, available naman daw po.
Tatapusin natin trabaho.
Ayun. Ayun, abangan nyo yung ano. Kailangan ma-impress kayo para pag kayo may papagawa. <laughs> Hindi, totoo yan.
Sa una talaga parang ano pelikula eh, magpapabugbog muna yung bida eh.
Eh. Ah, ay, ayun. <laughs> Hindi, kahit si Boss Reggie sa kanya din po nagpapagawa. Okay, ito mo naman. Tapos si Enrico Aquino, ayan. Fish pond din ang tinitira niya doon, ano?
Oo, fish pond.
Oo. Ano yun?
Fish pond ng hito.
May fish pond na talaga siya na dati.
Ah, oo, oo.
Parang, ah, ano yun, oh.
Inayos lang, nilaliman, ginan ginandahan yung mga daan niya, nilawakan yung kagaya niyan.
Oh. Oo.
Dati sakto lang yung bike, ngayon nilaparan namin na ganyan. Makakadaan na yung sasakyan, pwede rin maglakad yung tao.
Oo. Ayun. So, yun naman pala eh. So, yung mga trabaho nyo talaga, yung mga minsan mahirap pasukin, ano.
Oo, yung mahirap. Yung hindi kinakaya ng tao, kinakaya namin.
Oo. Hmm.
Kinaka <laughs> ginagawa ng paraan.
<laughs> Oo. Okay, so ayan mga ka-farmer, ako tatakbo muna at may check up si, ay check up, bakuna si Naynay. Bebe nagpa-schedule ng bakuna. So ayun. Ayan oh, nakaka, ano naman na. Kaya lang hindi siya makakasagad doon. Kaya kailangan po natin yung loader kasi yung loader makakapunta daw doon. Sigurado naman dahil four by four daw yun at malalaki ang gulong. Tapos naman itong excavator natin na maliit na to, eh kayang sumuot doon sa dulo. So wala na tayong magiging problema. Actually matigas naman na yung lupa. May mga part lang na medyo alanganin. Gawa ng medyo maliit po talaga itong gulong nito. Syempre babaon talaga. So ayan oh. Sige lang, di ba? Tsaka wala pong putik ngayon. Tingnan nyo naman ang lupa. Oh. Siguro hindi naman magtutubig yan, ano. Sana wag naman. Oh. Buwaghag eh. Tingnan nyo, oh. Walang ano, hindi, kung kasi kung putik, ano siya, ah, hindi didikit siya. Lalo na yan, burak yan eh. Kaya talagang okay na rin naman, ready na. Tapos maganda yan, makakakuha tayo ng garden soil. Pang hollow blocks natin. Ay, pang hollow blocks, <laughs> pang, pang ano pinagsasabi ko? Pang orchids mga ka-farmer yan. Dito sa orchids natin. Sa ilalim ng orchids. Ayan, o-order pa sana ako, sabi ko. Sabi ni Papa, ang ganda na ng lupa oh, dito, itatambak natin dito. Tapos sa uh, order na lang tayo ng grass, carabao grass or something. So ito pa nga, kailangan natin gawin. Mga ano natin dito. Bibili natin na halaman. Hmm. Lilim na, di ba? Pwede na. Ah, yan, balikan natin ang trabaho. At excited na ako dito. Ayan, so sana po masolve yung problema natin. At uh, ako ayoko din naman po kasing alam niyo na, hanggat di ko <laughs> nakikita yung yung uh, magiging uh, okay yung operation, eh hindi natin pwedeng uh, i-assume na ah, okay na yun. Diba? So ayun. Grabe po yung ayan, no? Malambot pa talaga dito.
So, habang ginagawa ni Kongkong, papadampot nga ako ng mga tae ni na Chuchay na tuyo pagka wala siyang ginagawa. Ano ba itong dinidilig? Dinidilig niya dyan. Ah, dinidilig mo! Ah, pinalalambot yung lupa. Pagka may time nga tayo. And money. Ito, maganda, ma-fence na rin. Ayan, oh. Meron palang time. Money lang. <laughs> So, ayan, tuloy-tuloy po ang ating uh, mamaya bababain natin yan. At titingnan natin. So, okay naman. Wala naman pong Mi, Kong, bago mag ano ha, pupulutin natin yung mga nato yung ano ni na Chuchay. I-compost natin yan. Ang fertilizer natin.
Lang, ano kaya?
Pagka wala kang ginagawa, no? Pagka wala ka nang mahanap. Yung tipong di mo na alam kung saan tatago. No? Pero hanggat may natataguan, pwede pa. Ayan, so ah uh, silipin ulit natin mga ka-farmer. <laughs> Ah, medyo malambot doon. So umaakyat. Hulog, maganda sana kung may ganyan pa tapos may may loader pa tayo, di ba? So napakaganda. Uy, marami-rami na. Yan, ngayon lang kasi actually marami na sana to. Anong oras na po nakapag-umpisa actually? Hapon na eh. Alauna na po, may aberya pa. Pero pag nagtuloy-tuloy na yan, ang bilis na po niyan. Hindi lang talaga ma ano dahil yun nga. Hmm. Basta hindi putik. Ayan, silipin nga natin. <clears throat> Ay, wala na. Kanina kasi nung alauna, gano na, so okay na. Pag akyat dito, boom. Nahirapan na naman. Kasi ayun, nadali na naman siya. Pero ngayon, dire-diretso na po. Yan, oh, matigas na yun dito. Yan, malambot yan. Sigurado. So yun lang ang daan niya. Ganun lang ng ganun. Tapos ito, tinambakan pa. Inayos pa nila kasi nga medyo malambot din. Ayan. Pero yung dito, yan, matigas dito. Oh. So makikita natin yung Kinukuha. Hopefully, no? Kasi ang target natin hanggang dito eh. Laki pa po, oh. Pwede pa tayo maglagay ng boat nga eh. Pang uh, ano din, di ba? Dagdag attraction na. Kahit yung pin may pinipidal lang, pwede rin naman eh. Ayan. Wala pa ngang one meter yung nakukuha. Ayan, malay mo may gold bar dito nga makuha. Hindi maganda. Kulang na kulang. Kung hindi po tayo makakakuha dito, kulang na kulang po ang uh, lupa. Pero ang lalim oh. Ang ganda. <laughs> Pagka lumalim yan. Maganda. Ma-maximize naman po yan. Ka sana yung loader ano. So dito medyo malambot na. Hirapan na yung basta wala lang tubig pagka hinukay. Pag nagtubig na po kasi yun, problema international na yan. So yun, hanggang doon lang. Oh. Kaysa bibili tayo, 'di ba? Sabihin nyo ng one three per hour yan. Oh, kasi ako may discount syempre. <laughs> Ayoko na pong sabihin kung magkano. Pero yun nga, one three po yan. Oh, 'di ba? Eh kung bibili ka ng isang elf sa isang oras, magkano na, ilan na po ang magagawa nila? Malaki pa rin ang matitipid. Magkano na yung elf ngayon? Sabihin mo ng one five. one five po yun na uh, dalawang ganyan. O sa isang oras, sabihin mo ilan po ang kayang ano. Parang every five minutes eh. Kaya. Every five minutes kaya po nila. So six, twelve, diba? So malaki, malaking bagay na natitipid natin. Uh, at the same time, napaganda pa yung ating uh, fish pond, napalalim pa natin. Which is ito naman po talaga dapat ang uh, lalim niyan. Um, isipin mo, marami tayong isdang malalagay. The deeper the better, sabi nga nila. Ayan. Malay mo, makakakuha pa tayo dito. Aro, may tubig. Patay. May tubig na. Palagay ko magkakatubig to. Eto na. Ayun oh. May tubig ah. Kakatubig oh. Patay. May tubig na. Yari tayo.
Nagkaka, may tubig na, no?
Kaya di ko binababa masyado para hindi lumitaw yung tubig dito.
Oo.
Mababaw yung ano, sibol.
Dapat pa mabilisan na trabaho talaga, no?
Sabi ko, hindi kita ulit tubig.
May tubig. Patay. Yan na, oh. Wow! So, imagine nyo yan kung buong araw po yan, mga farmer na nag, ano, eh, isang araw lang, kaya ng tambakan po itong, ano natin, magiging, uh, dry, ano, uh, parking. So, dito, kung maidediretso na natin, 'di ba, wala na tayong, I mean, pwede pa dito, 'di ba? Pag ganun, oh. Kahit pa ganun, mga dalawang, tatlong sasakyan pa, pwede. Dagdag, tapos doon. Oh, kaya. Oy, uhaw na naman kayo. Ha? Ano na naman? May tubig ba? Naku, naputol na. Kailangan ko na yatang, kailangan ko na yatang gutom. Baka wala nang food. Baka wala na kayong food, ha? Ay, itlog, oh. Ba't may nangingitlog sa baba? Ay, nako naman. Wala na yatang food, ah. Ang dami pa pala, eh. Gutom kayo, gutom. O, ayan, sige. Maganda ngayon ang pagdidilig nila kasi may drum na. Ayan, may drum na po doon. Ngiipon. Tapos binibal na, balde-balde na lang. Mabilis. Oo. Tapos ayan, abangan po natin bukas. Magkakaroon na tayo ng loader. Kaya lang, ang bad news, may tubig na kuma... Talagang ang babaw ng tubig dito sa amin, mga farmer, ha. Napakababaw po ng tubig dito sa uh, lugar namin. Kaagad na may sibol na puma umaano. Kaya malamang bukas may tubig po yan. May ano, Papayam? May may tubig na po. <laughs> Lumalabas ng tubig.
Hmm.
Dito daanan. Dapat mapag-aralan nila ng maigi kasi dapat pwede nang umatras doon. Doon naman umpisa. Para makuha dito, daanan na lang ito.
Hmm.
Kulang yan. Kailangan makakuha doon sa...
Kaya kailangan ano na rito, yung sa daanan nila, pagka patras ng ganyan, doon, doon nila makukuha.
Oo. Oo, doon ang mauna. Ayun, pagdating ng loader kung anong diskarte nila. Lilinis na daw si Jimmy ng bundok.
Hmm.
Kumuha ng budget eh. Hirap din naman talaga pag walang pumapasok, ano.
Ano? Ano tatanim yan?
Gusto niya ng talong tsaka papaya eh.
Problema yung tubig niyan.
Oh.
Pagdilig na. Lalo na kung walang ulan.
Hindi, pagka muna bumuhos na ang ulan, ano ka na, magtanim ka na kasi dire-diretso na yon.
Ganda rin sa, sa ano, kahit paano meron siyang kubo ron na ano, yung may alulod na nakakapag-ipon siya ng tubig doon.
Ayun na nga. Oo, ng tubig. Ganun talaga.
Di ba dati ganun ang ano?
Si, oh, hindi, gagawa na daw kamo.
Kaya lahat ng mga nakita kong kubo pala, halos ganyan.
Pagka, pagkatapos daw ng eleksyon, Papaya, mag, ano na, tapos maglalagay ng mga drum.
Yung mga, wala na nakita ng kubo sa bundok, ganun, may ano sila.
Tubig. Oo. May salukan talaga ng ano yan. Ba, gumaganda ang Bermuda.
Kaya nga,
Nadidilig kasi eh, no? Oo nga, no? Kuma nabuhay ah.
kaya nga, <laughs> gaga, nagapang yan.
Oo. Ba talaga ang kamay mo ko nga? Ikaw bang nagdidilig dyan?
Oo, ay, ngayon pa lang nagdilig yan.
Ha? Ah, ngayon pala.
Dati si Rambo yun, sa sa loob ng kanya, nagdidilig si Rambo.
Ganda talagang, ganda talagang timing mo ah.
Ito pa rin, yung yatang dito na dindalan.
Ang ganda, tuloy-tuloy na po ang ano natin. At least na una, nahina ako kasi kan kanina parang sabi ko, patay. Eh meron naman palang loader si Brother Edmond kaya parang uh, ano lang siya eh, relax relax lang siya eh. May plan B tayo brother, sabi niya. Oh, yun naman pala ka ako, may plan B <laughs> tayo eh. Hindi, tirahin natin yung plan B bukas. Pagsamahin na natin yung A and B para mas malakas. Kasi kung half meter lang ang makukuha, eh mukhang hindi kaya mag one meter, magkakatubig na.
Yung lalim.
Oo.
Oo, mahirapan na rin.
Papasukan na talagang lupa.
Oo. Sana magkasya. Ay, hanggang dyan lang sa Alatiris, Papa yan. Dire-diretso na tayo. So, hindi ko alam kung darating na yung loader bukas o mag, is magpapile lang muna sila ng mga lupa. Pero ang importante, yun nga yung plan B. Sabi ni Edmond, eh, dadalhin na natin. Ayos na. Kung uh, hindi lang nagka-aberya talaga, dire-diretso na sana eh. Pero at least, okay na po. Hindi na po nababala ako kung yung truck. Hindi na siya na uh, ano, eh, dire-diretso na tayo. Kasi ito naman, tatambakan naman ng mga yan. Tatambakan po yan. Hmm. Problema lang natin, may nakikita akong uh, tubig na lumalabas. Ang, ang hukay ay half meter pa lang. Kaya yung target natin na one meter deep mukhang aalanganin. May tubig. May tubig. Pero sana wag naman dumami. Malalaman natin bukas paggising, pagbisita natin, pagka sumisirit ng tubig mga ka-farmer, patay tayo. May nakita akong tubig eh. Ayun no. You see, hindi naman dumadami. Pero ayun no, may tubig na. Sana ganyan lang para pwede pang uh, maximize yung makukuha natin. Sana makasagad tayo. Kasi kailangan talaga natin ng malaki-laki. Marami-raming lupa ang kailangan. Sabi ko mga three meters away from the loft ay huwag gagalawin. Siyempre, kasi baka mamaya eh maano yung ating ibon. <laughs> Baka tumagilid. Pero nakabaon naman po yan ng husto. Mm. <laughs> I love it. Ang ibon natin. So ayan, hanggang dito naman mga ka-farmer ang makukuha natin, no? Dito siguro dyan. Tapos uh, yan.
Sana makaisip kami ng, alam mo yon, pinaka pinakamurang ah, pero class. <laughs> Mura at class. Mapagdidikit ba natin yan? Ewan natin. Pero ayun nga. Ah, iba kasi ang isip ni Bebe dito eh. Meron siyang pinaplano na, alam niyo na, medyo unique ang dating. Hindi yung modern na makikita niyo pong uh, mm, staycation, ano. Eh, yun ang gusto niya. Parang ano talaga. Kasi sabi niya, <clears throat> marami naman, pero yung kung unique naman yung sa'yo, edi sa'yo pa din. Ganda oh. Tingnan niyo, may view ka ng bundok. Siguro hanggang doon sa may ano yung lalagay natin. Makakapagpa-picture pa rin naman sila. Kita yung bundok. Hmm. Dito matigas na rin eh. Parang medyo alam niyo na. Hmm. Ayan, pahinga na. Alas singko na mga ka-farmer. At uh, bukas naman tutuloy natin yan. Hopefully ay uh, mas mabilis na ano, at uh, marami na po ang matambak natin kasi syempre no, <laughs> bukod sa oras, yung gastos din ang iniisip natin. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Finally nakapag-umpisa na po tayo kahit may konting aberya, pero ayan, uh, nakapagpatuloy na.